Wala po akong magawa. Pag po talagang wala, wala. Kaya nagpapasalamat ako kahit papano. Minsan nga po, ma, wala na akong sapatos. Gusto kong ano, hindi ko po, kasi mahal po talaga, hindi po kaya ng...
At sana eh, tuloy-tuloy mo lang. Para sa'yo din yan, hindi para sa amin.
Ikaw ay inspirasyon sa kababayan, mga mahirap ay iyong dinadamayan. Sana ay hindi hindi ka magsasawa, Panginoon na ang magbalik ng biyaya. Daddy Frankie, Daddy Frankie, Daddy Frankie, believe ako sa'yo. Daddy Frankie, Daddy Frankie, Daddy Frankie, salamat sa iyo. Daddy Frankie, Daddy Frankie, Daddy Frankie, believe ako sa'yo.
Magandang hapon mga kababayan, kumusta po kayo? Sana po ay nasa mabuti tayong kalagayan. Mga kababayan, ah, sa araw na ito, pinahanap ko po kay Sam Motovlog ang bahay po ni Cheska. Nang sa ganon ay ma-interview natin at makausap din natin ang kanyang mga magulang. Kaya sa araw na ito mga kababayan, andito po kami sa harapan ng kanilang bahay at samahan niyo po ako nang makapanayam makausap natin ang mga magulang at mga kapatid ni Cheska. So mga kababayan, bago tayo magpatuloy, uh, shoutout ko muna ang Team Rise Above sa pamumuno po yan ni Tita Hanes. So mga kababayan, samahan niyo po ako. Pasok tayo. Hello po. Magandang hapon po.
Magandang hapon po, Daddy Frankie.
Ayan. Ayan, kumusta kayo?
Okay naman po.
Ayan. Oh, yeah.
Nakarating kayo dito sa aming bahay.
Oh, magandang hapon. Ah, ano pangalan ni Nanay?
Donna po.
Nanay Donna. Si Tatay?
Clifford po.
Clifford. Ang ganda ng pangalan. Tay, uh, dikit ko tong mic sa'yo. Teka lang. Para ano, okay. Saan pwede idikit?
Dalawa ba?
Para, oo, para kuha. Dito, Tay. Ayan. Thank you. Kumusta si Cheska?
Okay naman po.
Okay naman. Ayan. Walang pasok ngayon.
Wala.
Ayan.
Linggo.
Mga kababayan, uh, masaya ang Team Daddy Frankie dahil uh, nakarating ako dito sa bahay nila Cheska at uh, masaya rin ako ta makakausap ko ang kanilang mga magulang. Nay, kumusta po si Nanay?
Okay naman po.
Hmm.
Bali, nung nabalitaan ko nga po na pupunta kayo, dapat po meron akong racket sa Diyan po medyo malapit din. Eh, mas ano, inano, pinriority ko po muna kasi nagpipilit siya na
Ano ba yung mga trabaho ni nanay?
nag-aano po, naglilinis ng kuko, minsan po napunta sila dito, minsan ako naman po, nag-home service po.
Ah, home service kaya pala.
Minsan po nagre-reband, ganyan.
Ah, okay. Si tatay naman?
Ay, eto po, kat- katatapos ko lang pong mangumpay para po sa aking baka at mga kambing.
Ah. Pero tama ba yung na, ah, nakwento ni Cheska na pag, kasi ah, napanood nyo naman siguro yung mga videos, dalawang videos na nagawa ko sa kanya. Tama ba yung sinabi ni Cheska na minsan sinasamahan nyo siya?
Ay, opo, tuwing pong halimbawa po, pag wala po siyang pasok. Minsan po kasi, pag ano yung wala akong gawa, sinasamahan po talaga namin, inihahatid po namin. Kaya doon po sa mga nag-aalala, meron din naman pong tao doon na parang tumitingin-tingin din kay Cheska kasi nga liblib po doon. Di naman po namin pwedeng pabayaan mag-isa. Sinusundo din po namin, hinahatid sundo po namin. Pag, pag po ano, mayroon po siyang sinasabihan na mag-chat na sa amin o mag-text sa amin na susunduin at ubos na yung paninda niya, tsaka po namin siya sinusundo.
Pero napansin ko marami na naman kayong paninda. Bagong bili?
Ay kasi Daddy, binigyan mo si Cheska ng tulong kaya maraming maraming salamat po. Napakalaking tulong po talaga ng binigay niyo sa amin. Kaya ayan po, binili po ng ni Cheska ng ano, kahit po minsan ayaw din namin siyang ano, hindi rin naman po talaga pwede na lagi din siya doon.
Opo.
Kaya kailangan po, eh, yan po, hindi na po talaga namin siya binibigyan ng baon. Yan din po ang pasasalamat namin sa kanya na kahit papano tinutulungan niya po na pag may gusto siyang bilhin, nabibili niya kasi po sarili niya pong kita talaga. Ay ngayon po, nung nabigyan niyo po kami, kaya napakalaking tulong ng Daddy Frankie. Maraming maraming salamat po at saka po sa mga taong tumutulong sa inyo.
Yes po. Ah, ah, si Cheska kasi nakitaan, nakitaan namin at nakitaan din ng mga kababayan natin na napakasipag niya sa murang edad, ah, marunong na siyang maghanap buhay, tapos napaka-matured niyang mag-isip.
<clears throat>
Ah, iniisip na niya kung paano siya makapag-aral. Nabanggit nga niya sa akin eh, ah, na iniisip niya parang nag-worried siya. Baka hindi niyo na daw siya kayang ah, pag-aralin sa college. Kaya pinipilit niya daw na magbenta. No? Cheska, anong mga nararamdaman mo? Kumusta naman pakiramdam mo nung ah, maraming nakapapanood sa'yo? May pagbabago ba na ngayong lumalabas ka, may mga nakilala ba sa'yo? Ay, ito yung nagtitinda ng chicharon. Na-i-encounter, nakaka-encounter ka ba ng mga ganon?
Opo. 'Pag po ano, 'pag po lumalabas ako minsan po minsan po may nagtatanong kung ako po ba yung nasa video, ta's ti sinasagot ko po ng opo kasi nga po ako po yun. Tapos po yung mga ano, yung ibang mga nakakakilala sa'kin, support naman po sila dun sa pag-aano ko po, yung na-video niyo po ako, na-vlog niyo po ako.
Matanong ko lang, Nay, ah, kailan nagsimulang matuto magtinda ng chicharon si Cheska?
Ay ano pa lang po 'yan, mga nine years old po.
Ah, mahilig talaga siya magtinda.
Hmm, mahilig po talaga siya. Minsan po 'pag sum nag-aano ako, nag may service ako, "Ma, alukin mo yung mga customer mo baka gusto nilang mag-ano, maggagawa tayo ng yema." Siyempre po, ako kahit papaano po kumikita, may konting puhunan pambili. Minsan po pastillas, 'yan nga 'yan nga po kaya po chicharon na po 'yan para wala na po, bibili na lang po kami, hindi na kami kasi hindi na rin po namin kayang gumawa-gawa at saka yung iba po kasi mahal po talaga ang puhunan.
Oo. At saka napansin ko pag si Cheska ang nagtinda, parang mabili, ano?
Hmm, nabili po. Lalo na po yung doon sa yung tong tindahan po ng biyenan ko.
Oo. Oo.
Dito po sila bumibili la nung nalaman na ano, na nakilala na kumbaga nakikilala siya, dito po sila bumibili sa hmm, opo.
Oo. Opo. Mas lalong bumibili sila. Mm. Kanino lan, kanino namana ni Cheska yung uh, parang business-minded?
Ay, sa akin po siguro kasi ito pong asawa ko mahiyain po 'yan.
Mm.
Ay, mahiyain si tatay.
Mhm.
Ilan taon si tatay?
Mahiyain.
thirty-eight po.
Ilan?
thirty-eight po.
thirty-eight. Si nanay?
forty-one po.
Oh. Ganda ni nanay, kamukha, ano, nagmana yung mga anak. Ilan nga pala yung anak niyo, ma'am?
Apat po.
Apat.
Apat po yung anak ko.
Napansin ko maganda yung ate rin niya kanina, no?
Pangatlo po siya.
May nakita akong isa doon, ate mo yon.
Mhm, hmm, ate niya.
Isang, tapos yung bunso, yung lalaki.
Lalaki po.
Ang galing. <laughs> Nay, matanong ko lang, syempre, uh, anong naramdaman mo nung nakita mo yung nakita mo si Cheska na maraming uh, humahanga sa kanya?
Nung una po, nagulat ako ano, Daddy Frankie, kasi kumbaga parang, "Sige okey lang 'yan anak, susuportahan ka namin. Kung ano man yung gusto mo, susuportahan ka namin, nandito." Hindi lang naman po siya, lahat ng anak namin siyempre kailangang suportahan namin. Pero sa ngayon po, mas importante po talaga kasi sa kanya yung pag-aaral kahit sino naman, 'di po ba? Kaya ginagawa ko po talaga naming mag-asawa ang lahat para masuportahan, matugunan yung mga gastusin at kung ano man ang kailangan ng mga anak namin. Kaya ngayon po nagpapasalamat po ako kahit papaano nandiyan po kayo, natutulungan po kami ni Cheska na kahit alam naman po ng mga anak ko kung gaano kahirap ang pinagdadaanan naming mag-asawa para maitawid sila sa pang-araw-araw kasi hindi ko hindi kaya kaya naman po namin pero sa totoo lang po Wala po akong magawa, 'pag po talagang wala, wala. Kaya nagpapasalamat ako kahit papaano, isa po siya sa tumutulong sa akin na hindi na po siya nanghihingi ng mga kung ano-ano sa'kin. Yun lang naman po yung maipapamana ko, gusto ko silang makatapos lahat, yun lang po. Kaya gagawin po naming mag-asawa lahat yung makakaya namin hanggang dulo, si hangga't buhay po kami, hangga't malakas kami, susuportahan po namin.
Kaya pala nabanggit mo sa akin, Nay, ah, rumaraket kahit anong trabaho pinapasok mo.
Kahit ho anong raket hindi ho ako nahihiya kasi yun ho yung i-aano ko sa kanila, eh.
Mm.
Kumbaga yun yung i pangsuporta, magbebenta ng ganito, magtitinda ng gano'n, hindi naman marangal pa rin naman po. Ang masama ang ano po nun, eh, mag gumagawa na kami ng masama, 'di ba?
Yes. At least nagtatrabaho, no? At least sinusubukan lahat.
Nagtatrabaho po kami ng marangal.
Parang yun, ganun din ang na, kaya, kaya siguro yun ang nakikita ni Cheska, kaya nagpi, ah, nagpupursige siyang ah, magbenta, ano?
Minsan nga po, "Ma, wala na akong sapatos, gusto kong ano," hindi ko po kasi mahal po talaga, hindi po kaya ng kasi yung kinikita ho namin talaga sapat lang talaga, minsan nga ho kulang pa.
Mm. Mm.
"Ma, gusto ko ng sapatos ma, may project kami." Minsan po talagang wala akong maibigay. Kasi nga po alangan namang pilitin ko, 'di po ba dak eh, 'di po ba daddy, hindi po puwedeng basta hanggang dun lang. Kaya lagi ko po silang sinasabihan kung talagang wala, hanggang dun lang.
Mm.
Pero masaya po ako kasi sila naiintindihan din po kami.
Tsaka nakita ko ano, ah, hindi siya yung si Cheska, hindi siya yung batang ah, parang maluho.
Hindi po.
Masaya na siya kung ano yun nandyan at siya mismong gumagawa ng paraan. No? Cheska, saan ka humuhugot ng ah, lakas? Yung parang napakaseryoso mo nga, no? Ano yung mga nagiging ah, inspirasyon mo? Bakit seryosong seryoso ka?
Hindi ko nga po po alam, eh, pero ano po lagi ko pong iniisip yung mga sa pang araw-araw po yung ano minsan po walang-wala na po si mama. Ako na po minsan yung gumagawa ng paraan po, para po matustusan ko yung gano'ng walang walang pang ano ng walang pambili ng project, yung sa sapatos po.
Mm.
Yun po, maraming salamat po kasi nabigyan niyo ako ng ng onting ano, para makabili po ng sapatos.
Mm.
Yun po.
Okay. At least ah, masaya ang ah, Team Daddy Frankie kasi na-meet ko ang mga magulang mo. At syempre, ito na rin yung ah, pinaka ah, paraan para makapagpaalam din sa inyo, kumuha rin ng permiso sa inyo na si Cheska ay na-vlog namin. Na sana walang maging problema kasi lalong-lalo na sa edad niya. Pero kami naman po talagang wala kaming ah, masamang intention, lalong-lalo na sa mga bata na nakikita namin. Dahil ah, si Daddy Frankie po, lahat po mapabata, matanda, lalo na pag nakita kong ah, mga Small uh, businessman yan, yung mga maliliit na vendor, talagang hindi ko rin matiis na hindi bilhan. Kaya lang yung the way talaga na pagbili ni Daddy Frankie, makulit po talaga ako. Dinadaan ko sa biro lahat. Kasi ako yung taong uh, masayahin. Ayoko nang malungkot. Gusto ko good vibes lagi. Kaya lang minsan, yung mga tao parang nabibigyan nila ng hindi magandang kahulugan. Pero sa akin, uh, hindi ko na po yun pinapansin. Kasi in my own, alam ko wala akong intention masama. Ang gusto ko lang talaga ay makatulong. Dahil po, si Daddy Frankie, nagsimula rin po ako sa napakaliit na negosyo. Nasubukan ko rin magtinda ng banana cue, mag-ikot sa bahay-bahay ng mga tinapa, ganun. Kaya ramdam ko yung uh, sitwasyon ng mga vendors na nasa gilid-gilid. No? Kaya sana uh, hindi lang ito yung huli na mai-vlog namin si Cheska at saka, ayun, sana para masuportahan din yung kanyang uh, pag-aaral kung may maitutulong pa kami. Ah, si tatay naman, napakatahimik ni tatay. Tay, anong nararamdaman mo nakita mo nagba-viral si Cheska ngayon?
Ah, Daddy Frankie, ako po ay talagang tuwang-tuwa at siya po ay nakilala ng mga tao.
Nakailang play po 'yan, madami.
Tsaka sana pagbutihin mo yung pag-aaral mo. At, at sana eh, tuloy-tuloy mo lang. Para sa'yo din yan, hindi para sa amin. Yun po. Hindi po ako makaano, <laughs> boses ko po, namamalat ako eh.
Mm.
Hindi ako makapagsalita ng ayos. Ah, ah.
Naintindihan namin. Si Cheska naman, Cheska, uh, nakikita kong uh, very supportive at mahal na mahal ka ng mga nanay, mama at papa mo. Ano ang uh, mensahe mo sa kanila para hindi sila nag-aalala, halimbawa kung saan ka man nagpupunta?
Ah, ano po, lagi po akong magte-text, ang tatawag po para iwas ina ano din po. Minsan po kasi nag-aalala sila kung chat po sila ng chat 'pag ano po, 'pag minsan magdidilim na po kung magpapasundo. Kasi po minsan 'di pa po ubos yung paninda ko. Gusto ko po ubusin bago umuwi. So, yun po, 'pag ano po, 'pag 'pag medyo kalahati na lang po, na dun na po ako nagte-text para magpasundo po. And ano, maraming maraming salamat po sa inyo kasi suporta kayo sa sa akin, lalo na po sa pag-aaral ko, hindi niyo po nakakalimutan. And sa aming magkakapatid po, lagi niyo po kaming lagi niyo po kaming alagaan kahit ganito na po kami, maging sweet minsan. Ah, yun lang po.
Sino mas pinaka-sweet, si mama, si papa?
Para sa akin po parehas kasi po dating elementary po ako, lagi pong may kiss sa akin <laughs> bago po umuwi.
Ngayon?
Wala na po.
<laughs> <laughs> Na, hindi, ganun
Alam niya na,
Da- dala,
talaga. Nag, nag,
nahihiya na, nahihiya na.
dala, dalaga na po kasi.
naiya na rin. Oo. Pag ganun naman tayo mga magulang eh.
Eh.
Tayong mga magulang nang nag-a-adjust, no, para sa mga anak natin pag nagbinata na, nagdalaga
Oo.
Kahit gusto po namin silang, "Oh, halika kiss muna," hindi, pero nagbe-bless po sila, bless na lang.
na. Ayun, yun ang, yun ang pinakamagandang uh, ituro natin sa mga anak natin, ng pag, pagbe-bless, no?
Pagdating, bago umalis, opo.
Ayan. Okay. So, pero dahil dyan, uh, isa rin, uh, gaya na sinabi ko, masaya ako <coughs> na nakilala ko kayo. At uh, dahil dyan, may tulong din uh, dala si Daddy Frankie para kay Cheska. No? Wait lang po. Gaya ng aking sinabi, Tay, Nay, maraming maraming salamat at uh, pinayagan nyo ang Team Daddy Frankie na maging uh, mai-vlog si Cheska. So, dahil sa mga sa video, dalawang videos na nagawa natin is meron din tulong si Daddy Frankie para makatulong para sa pag-aaral niya. Ito po, may dala dito. Pagpasensya nyo na po sana, ten thousand po.
Maraming maraming salamat po, Daddy Frankie, napakalaking tulong po nito. Hindi na po, ah, kumbaga hindi na po ako siguro magwo-work muna ngayon ng sobrang-sobra kasi po tutukan ko muna silang mga anak ko.
Sana, Nay, uh, makatulong po yan, lalong-lalo na po sa pag-aaral ni Cheska. Ano? Alam ko, maliit na bagay yan. No?
Hindi po mala maliit na bagay 'to, napakalaking bagay na po nito, Daddy Frankie, sa'kin. Maraming marami na po akong magagawa dito sa perang 'to para sa pamilya ko. Malaking-malaking tulong po 'to talaga sa amin. Salamat na maraming maraming salamat po.
Deserve nyo po yan. Deserve ni Cheska yan.
Maraming
Hmm.
<laughs> Oo.
salamat po.
Maraming maraming salamat, Daddy Frankie.
Sa mga puwede po ba akong magpasalamat, Daddy Frankie, sa mga nanonood?
Oh, sige po.
Sa mga nanonood po sa mga nanonood po ng vlog ni Daddy Frankie, um, share lang po at like para mas marami pa pong viewers at mas marami pa po siyang matulungan. Yung anak ko po, medyo nakikilala na po kaya proud na proud po kaming mag-asawa. Hindi lang po kami, buong pamilya po namin talagang tuwang-tuwa po kasi nga po nakikilala na yung anak ko.
Mm.
Dahil po yun sa inyo, Daddy Frankie.
Oh.
Sana marami ka pang matulungan. Maraming salamat po.
Yan. Uh, sa lahat po ng biyayang dumarating, uh, pasalamatan lang natin si God.
Si God po talaga.
At uh, kung ano man ang blessing na natanggap ninyo, dahil sa kasipagan po yan ng anak nyo. At kung bakit naging ganito yung anak nyo, dahil siguro sa mabuting pangaral at pagturo ninyo sa inyong mga anak. Kaya kung meron man uh, unang pasalamatan natin si God. At syempre, kung may papalakpakan tayo, Cheska, ang ating mga magulang, no?
Si God po talaga.
Yun lang lagi kong paalala sa'yo, huwag kang makakalimot at maging masaya lang tayo parati sa mga biyayang dumarating. Huwag tayong mag- maghangad ng sobra, no? Laging magpasalamat. So, anong masasabi mo, Cheska, ngayon? Pasalamat tayo sa mga viewers natin. Bakit kay Cheska pinahawak?
Sa kanya po kasi
<laughs>
Um, ang sa'kin po naman, patuloy po kaming mag-aano sa kanya po kasi kumbaga, sa kanya po talagang pera 'yan, hindi po talaga sa'min.
Hmm. Hmm.
Ako po ay natutuwa, pero kung babahagian niyo po yung mga kapatid niya, wala po mas maganda po.
Hmm. Hmm. Opo.
Ako po para sa'kin, sa kanya po talaga 'yan kahit ano po, nung pangalawa pong bigay niya ng pera hindi rin po kami kumuha dun, sa kanya lang kaya
Hmm. Nabanggit nga po niya eh, binili raw niya ng ano, sapatos niya.
Yung pong pangalawa na bigay niyo, hindi po talaga kami din umano dun, yung kapatid niya po binigyan po talaga yung mga kapatid.
Ay, napakabait naman pala ni Cheska.
Sabi ko, "Itabi mo 'yan kasi 'pag nangailangan ka may makukuha ka."
Hmm.
Opo.
Kasi po ako po kahit papaano nakita naman po kaming mag-asawa.
Yes po, yung mga natatanggap ni Cheska, kung hindi pa kailangan, itabi mo para sa pag-aaral mo.
Mm.
Magaling po 'yan magtabi ng pera kaya tiwala po ako sa kanya.
Ay, ganun.
Mm.
Yung mga anak ko po, ano po sila sa pera, hindi po sila yung agawan sa pera, hindi po sila basta 'pag kanila po 'yan, kanila 'yan. Nasa kanya na po 'yan kung bibigay niya sa mga kapatid niya.
Ah, ganun. I see. Kaya pala, masipag sila magtinda. Kasi yung kinikita nila
Hmm.
Sa
talagang sa kanila.
Hmm, minsan po sabi niya, "Ma" "'pag ano, papagawa natin yung bubong."
nasa kanila.
Sino po naman naman nagsasabi hindi po kami nanghihingi.
Mm. <laughs> Oo nga, no?
Hindi po kami nag-aano, kasi oo, magtatag-ulan.
Butas-butas na. Ayan mga kababayan, pasensya na po kayo.
<laughs>
Itong bahay nila Cheska, ito po maliit. Pero bagaman maliit mga kababayan at uh, butas-butas na yung yero, ay uh, maganda yung uh, samahan, maganda yung relation, maganda yung pagpapalaki ni nanay tsaka si tatay sa kanyang mga anak. Napakatahimik talaga ni Cheska.
<chuckles> Tahimik po 'yan.
Cheska, isang ano naman dyan, isang payo naman sa mga kabataan, mga kagaya mong mag-aaral. Kasi alam mo, masyad, marami talagang na-inspired sa'yo. Pwede ba isang uh, payo naman sa mga kabataan kagaya mo? Anong mensahe mo sa kanila?
Mapapayo ko po sa inyo ay gawin niyo lang po lahat para po makatulong rin po kayo sa inyong magulang. And wag po kayong wag po kayong ba- basta-basta titigil sa pagbebenta or kung ano man. Lahat po kasi pagdadaanan sa hirap bago pag mas matustusan ang lahat. Ah, yun lang po.
Oh, parang ano ah. So, may ano ka na, Cheska, ah, ano ang pinakamahirap na dinanas mo sa buhay mo?
Malalim.
Ano po, ito pong pagbebenta ng chicharon po.
Hmm.
Mm po.
Bakit?
Kasi po ano po, minsan po naaano po ako para pag nakakapagbenta po ako, mas naaano po, mas na mas marami po akong ano, naibibigay po, tsaka naibibigay kay mama po.
Naiisip. Ah, ah, ganon. Sige, basta tuloy-tuloy lang tayo. Ano? Ayan mga kababayan, no? Uh, mga kabarangay, uh, maraming maraming salamat po sa inyo na Walang sawang pagsuporta kay Daddy Frankie. Sa pamamagitan po ng inyong pagsuporta, pagtangkilik sa ating programa, ay mas nakakatulong pa tayo sa mga batang uh, lumalaban at uh, iniraraos ang kanilang pag-aaral. Kaya tuloy-tuloy lang po tayo mga kababayan. So, salamat po. Cheska, pasalamat tayo sa mga followers.
Maraming salamat po.
Ayan. <laughs>
Sana bumili pa po kayo ng chicharon at patuloy pong suportahan si Daddy Frankie at ang kanyang team.
Ah, iyon. O, Cheska, ah, imbitahan mo sila bumili ng chicharon dito. Ang dami nilang chicharon mga kababayan.
At, uh, uh,
<laughs> Ayan, o.
Ayan, marami kaming paninda.
Okay.
Mas dadagdagan mo pa yung naku, hindi ka na makakatulog kasi magtitinda ka na.
Che. <laughs> So, ayan mga kababayan, no, maraming maraming salamat po. At uh, sa mga uh, hindi pa nakapollow, uh, paki-subscribe po ang YouTube channel ni Daddy Frankie. Nang sa ganun ay mas uh, ma-update pa kayo sa mga videos na i-upload pa namin. Maraming maraming salamat po and God bless po. Nay, thank you so much po, Tay. Thank you, Nay, no?
Salamat po, salamat salamat.
maraming salamat po, Daddy Frankie.
Cheska, thank you.
Oh, thank you rin po.
Uh,
Maraming salamat po. Ang laking tulong na po na 'to.
oo, para sa'yo talaga yan. Ha?
Sa kanya 'yan.
Basta tuloy-tuloy lang tayo. Sana, alam mo na yun, basta tuloy-tuloy lang para, ano, para tuloy-tuloy din yung blessing na darating sa atin.